Kumain ka ng mangga.
A few moments later.
Ano? Oh. Oh. Ito masarap kainin. Sariwang sariwa.
Eh, ba't mo pinutol?
Eh, istorbo eh. Ayan. Oh. Ganyan lang, sariwang sariwa pa rin. Siyempre, babalatan ko muna.
<laughs>
Nice.
Ganyan ang pagbalat. Ganyan.
Mahila mo pa yan. <laughs>
Tsaka dapat iingatan. Baka mahulog.
Two thousand years later.
Diyan mo kakainin?
Oo. Ganyan. Oh. Oh.
<laughs>
Siyempre, hugasan natin yan. Kasi, diyan humahapon yung mga manok.
Ah, ba-ready. <laughs> May
Ayan. Siyempre, patitiktikin mo muna yan.
A few moments later.
Sarap, oh.
Sa yung asin mo?
Itong mangga na to, sobrang tamis to. Dapat ang mangga maasim. Lalagyan natin ng kalamansi yan para umasim.
Kalamansi.
Dalawang pirasong kalamansi.
Abnormal.
Dalawang pirasong kalamansi. Para maasim talaga. Pipigaan mo yan ganyan. Pinukpok na. Kalamansi.
<laughs>
Isa pa. Masarap sa mangga kasi yung maasim. Pag matamis mahirap kumain. Ngayon, maglalagay din tayo ng asin.
Naglagay ka pa ng asim.
Hindi para kombinasyon yung asim at saka yung alat.
<laughs>
Pangit naman yung matamis na maalat. Dapat maasim ngayon. Gaganyan mo yan.
<laughs>
Budburan mo yung taas.
Malagyan pa yung mata mo.
Yung mga gilid, wisik-wisikan mo lang yan.
<laughs>
Oh, wisik-wisikan mo lang yan. Sarap. Taktak mo konti kasi sobrang daming asin.
Nice.
Lagay lang ako.
Asim.
Maalat na maasim. Ang lalo yung asim ng mangga at kalamansi.
Hmm, tanggal.
Sarap.
Sarap. Rrr.
Hmm.